Eto Chuki, yung gagamitin nating mangga na binigay sa atin ng ating kaibigan na supplier dito sa Saudi Arabia. So ayan. Dahil nga binigyan tayo ng medyo maraming mangga, so ang gagawin natin ngayon is mag-aadobo tayo ng mayroong mangga. So kung hindi nyo pa na-try itong mangga na to, and I'm sure hindi nyo pa talaga na-try kasi bibihira pa yung nakapagluto ng ganito. Huwag laging puro pinya ang inahalo ninyo mga tsugi sa inyong mga hamonado, sa inyong mga adobo. Subukan nyo naman tong mangga na to. Masarap to kasi mas matamis ito kaysa pinya. Kasi yung pinya may asim pa, pero ito I'm sure na super matamis na yung ating mangga. So ganito lang mga chuki, hatiin lang natin siya ng pa-strips yung ating mangga. And then yung kalahati niya mamaya ihahalo natin. Pero yung kalahati, eh, sa late na natin siyang ihalo pag medyo luto na yung ating manok mamaya. So ayan, kung magustuhan mo yung aking video mamaya Chuki, don't forget to click subscribe, like, and share naman dyan. Okay? So ayan. So ito yung kalahati niya. Kung napansin niyo, medyo sobrang ripe na siya. Ganito yung mas masarap. Yung para Chuki, magluto na tayo. Salang na natin yung ating kawali. Ng konting mantika sa ating kawali. Ano tawag dyan? Kawali ba yan? Ayan. So pag mainit na yung ating ano, lagay na natin yung ating sibuyas. Ay, sibuyas, bawang pala. Ayan mga Chuki. Panibagong recipe na naman tong makikita ninyo. Alam ko yung iba hindi pa talaga nakakatry ng ganitong klase ng recipe. I-try nyo ito mga Chuki, yung aking recipe for today's video. Ayan. So isang piraso ng bawang at isang sibuyas lang yung aking ginayat. Ayan. Magtaka kayo bakit buo yung aking bawang kasi gusto ko talaga pagdating sa ganitong klase ng recipe, eh buo yung sibuyas, ay buo yung bawang natin. Pero kung gusto nyo naman ng gitgitin ng maliliit, wala namang problema dun mga Chuki kasi kayo ang kakain, so nasa inyo yung batas. Ayan.
Antayin nating mag-golden brown yung ating bawang. At saka mag-translucent yung ating sibuyas. And saka natin ilalagay yung ating meat. Ayan, kung magustuhan mo yung aking video for today's vlog, please don't forget to click subscribe mamaya, like, at pakishare na din sa iyong mga friends, lalong-lalo na sa mga hindi pa marunong magluto. Or lalo na yung mga katulad ko na OFW na talagang budget talaga yung mga niluluto. So yan, ilalagay ko na yung ating manok. Itong manok natin ay hinugasan ko na to maigi, so huwag kayong mag-alala. And 450 grams po ito. So, 450 grams, isang kain, dalawang kain, tatlong kain. So, tatlong meals na po yan. Dalawa each kain. So, katulad nga ng sinasabi ko sa inyo, kailangan talaga natin i-budget yung ating niluluto. Kasi hindi ka naman pwedeng magluto ng maramihan, lalo na kung mag-isa ka lang kakain, eh maumay ka naman sa lasa. So tatakpan natin ng konti, nilagyan ko lang siya ng paminta and then babalikan natin after 3 minutes. Okay, Chuki, after 3 minutes, ito na yung ating manok. Ayan. Nagtubig siya kasi ganyan talaga yung manok, so magtutubig talaga yan. Lalo na pagka-frozen yung ating manok. Huwag na kayo maglagay ng tubig kung gusto niyo ng dry yung inyong lulutuin. Lalo na pagka mga ado-adobo. So maglalagay tayo ng soy sauce. Ayan. So tantahin nyo lang yung soy sauce nyo. Huwag masyadong marami kasi pag maalat lalo na. Pero may mga soy sauce na sweet, so pwede kayong gumamit ng sweets. Tapos maglagay tayo ng lemon. Lemon yung pampaasim natin mga chuki ha. Yeah. So maganda ito sa kalusugan, Chuki, yung lemon. Kung gusto niyo naman ng suka, pwede kayong gumamit ng vinegar. Pero para very organic yung ating recipe for today's video, gagamit tayo ng lemon. Ayan. Kasi gusto ko talaga sa mga ganitong luto is lemon siya. Kasi may lemon dito, mura lang. Tapos maglalagay ako ng konting oregano, dried oregano. Kung hindi ka pa nakapag-try ng ganitong klase ng luto na may dried oregano din, itry mo siya mga suki. Kasi yung herbs na yan, malaking ano yan, malaking tulong yan sa ating katawan.
And then yung overripe na part ng mango, ilalagay ko na siya dito para yung juice ng mango eh medyo kukontra dun sa ating nilagay na tawag dito na lemon. So ayan. Kasi matamis itong mangga masuki. Tapos takpan na lang natin, antayin natin mag 8 minutes to 10 minutes, then balikan natin. So yan, Chuki, after 5 minutes, titingnan na natin yung ating manok. So ayan, babaliktarin lang natin siya para maluto naman tong kabilang side niya. Kasi nga, hindi inabot ng tubig yung ating manok. Ayan. Ayan. So ito yung mangga, di ba? Ayan. I-try nyo ito, Chuki, itong recipe na to. And then, pagka anong lasa, balikan nyo ako. Pero I'm pretty sure na magustuhan ninyo at ulit-ulitin ninyo yung ganitong klase ng recipe. Baka sabihin nyo, ay, may ganitong recipe din pala. Yes, mga Chuki, meron pong ganitong klase ng recipe. So, takpan natin siya uli, balikan natin uli siya hanggang mag 5 minutes uli. Kasi itong manok, Chuki, yung naluluto yan ng 15 to 20 minutes. So, depende na lang sa inyong manok. So, Chuki, ito na yung ating manok after 5 minutes. So, nakaka 10 minutes na tayo. Ayan, magda-dry na yung ating manok. Gusto natin medyo iga yung pagkakaluto ng ating adobo, mga Chuki. And then, ilalagay na natin yung ating mangga, mga Chuki. Ayan. So, kung hindi ka pa nakapagluto ng ganito, ito na yung last na mangga natin. Ayan, mga Chuki. Kung di ka pa nakatry ng ganito, di ba na-try mo na yung pineapple, na-try mo na lagi yung ganon, yung pininyahang manok, yung mga ganon-ganon. I-try mo to, Chuki, yung aking recipe for today's vlog. And I'm sure magugustuhan mo talaga to. And then, naghiwa din ako ng konting sili. Ayan. Para naman mas maganda yung ating kakainin, mas masarap. So, Chuki, tingnan na natin uli yung ating manok. Kung kumusta na nga ba siya. Ayan na, Chuki, oh, dry na talaga yung ating manok. So, ito yung gusto natin, yung dry na siya. Ayan. Ayan, Chuki, oh. Ayan.
So, ayan. So, pag ganito na yung ating manok, yung sarsa niya is konti na lang. Kasi gusto natin din may sauce-sauce yung kakainin natin, Chuki. So, okay na ito. Okay? So, ayan. Kakain na tayo mga Chuki, okay? So, kung magustuhan mo ang ating video, please don't forget to click subscribe, like, and share! Ito na, Chuki, yung pinaka-exciting part ng ating vlog for today's video. Magpasalamat muna tayo sa ating natanggap na naman na biyaya. So ayan, Chuki, don't forget to pray before we start yung ating kainan. So ayan, ito yung gagamitin ko ngayon, yung kubus. Kung nasa Middle East kayo or kung galing kayo ng Middle East, relate kayo dito sa aking kakainin na kubus. Kasi hindi tayo magra-rice ngayon mga Chuki. So itong kubus na to, ibinigay lang to sa akin ng staff dito. So hindi ko siya tinapon dahil nga alam niyo naman, mahirap nang magtapon ng pagkain. Kung marami tayong blessings na dumating, ilagay lang natin sa ref at kakainin natin for the following days. Ayan, matuto tayo nung nag-pandemic na naghirap yung halos buong mundo. Sobrang talagang doon natin naramdaman yung kaimportansya ng pagkain. So ito nga, Chuki, hinati ko lang yung kubos. Ayan, parang lumpia wrapper yan. Pero ito kasi, hindi kasi siya napiprito. Dito sa Middle East, ginagamit itong wrap or lalo na pag kumakain sila ng roasted chicken or yung beef, yung may mga sarsa. So ito yung mga kinakain nila usually dito. Ayan, kung hindi ka pa nakapag-try ng ganito, Chuki, bumili ka ng ganito tinapay dyan sa supermarket at itry mo itong kubus with adobong manok na may mangga. Ayan, Chuki, ang sarap niya. Kung natikman lang ninyo ito, Chuki, grabe. Mapapawaw talaga kayo at ulit-ulitin niyo siya dahil sa sobrang sarap ng ating recipe for today's video, mga Chuki. Ayan, sinawsaw ko lang siya ng ganyan. So, ayan, Chuki, oh, diba? Sarap. Promise, Chuki, hindi ako nagbibiro. Try nyo ito. Baka hindi nyo pa na-try kasi usually kasi ang tinatry lang ninyo or natikman ninyo yung pinya lang, diba? I-try nyo itong mangga, lalo na yung mangga na hinog na hinog na yung gamitin ninyo para sobrang tamis na talaga siya. So, naglalasang hamonado siya at saka adobo. Ayan. So, pwede mong tawagin hamonado ito, Chuki, or adobo. Tapos yung lemon na nilagay natin kanina, meron na lang siyang konting asim kasi kinalaban na siya ng tamis ng ating mangga. So, ayan. So, ang gagawin lang ninyo, katulad ng paggawa ko kanina, kalahati lang ng mangga yung ating una para yung katas ng mangga eh lumabas talaga at may halo talaga sa ating manok. Pero yung kalahati niya, eh ihuli na lang ninyo kasi gusto natin din na matikman yung mangga, lasang mangga rin siya pagka yung kakainin na talaga natin. Ayan, Actually, inuulam naman, Chuki, yung mangga. Kahit yung mangga lang talaga. Inuulam namin yan sa probinsya. Pero ewan ko lang sa inyo kung mayaman kayo, baka maaaring hindi nyo pa na-try. Pero itry nyo, Chuki, ulamin yung mangga lang. Ay nako, super sarap. Ayan, Chuki ko, hanggang sa oras na to nanonood ka pa ng aking video. Thank you for keep watching. Hanggang sana matapos mo hanggang sa huli. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe naman dyan, please naman please, paki-press na yung button dyan. At i-ring mo na din yung all ng bell para naman ma-notify ka if ever na meron akong bagong video. Ayan mga Chuki, ikaw, anong favorite part ng chicken ang gusto mo? Kasi ako, ito, thigh lang to. Actually, hindi ko to favorite. Ito kasi yung <laughs> sale lang doon sa supermarket. So, ito lang yung binili ko, yung 200, hindi pala siya, 450 grams yung isang packet. So, ayan. So, kumuha ko ng dalawang piraso. So, meron pa akong isang piraso sa freezer. So, ayan, i-reserve ko yun for the following week. So, ito, Chuki, itong niluto ko, 6 pieces. It means 3 meals na ito. Dinner, lunch, and dinner. So, ayan mga Chuki, dapat marunong tayo magtipid. Huwag